Ano po ba ang masama kung si Usec Arrey Perez ay may nakausap na mga kontraktor? Meron po ba kayong mga information na magsasabing meron siyang impropriety na ginawa in relation to these contractors?
Meron akong information tungkol sa history din ni Usec Arrey Perez na kung malaman ng publiko ay baka sasabihin ng iba na hindi siya tamang humawak ng bidding ng central office ng DPWH.
Mhm.
At ang mga miyembro ng media ay pwede rin pong mag-background check tungkol sa kanya at ang ibang mga miyembro ng team ni Secretary Dizon. At ang gusto ko din pong dagdagan ay hindi naman si Usec Arrey Perez lang ang
Mhm.
the one I heard information about, because I heard about many other members of his team.
Meron pa iba?
And I also got a call from one other member of Secretary Dizon's team during our press con yesterday. And I have lines of communication with them so that I don't want to name many more of them. But I'm just hoping that Secretary Dizon will also reflect that alam naman niya yung mga miyembro ng kanyang team ay may mga history tungkol sa pag-uusap sa contractors, procurement.
Mm.
Ang iba sa kanila ay baka may connection sa mga contractor.
Mm.
Kaya kung gusto po ni Secretary Dizon, pwede nating i-discuss pa ang lahat ng mga detalye nito sa media.
Mm.
Pero baka malulungkot ang mga supporters ng bagong DPWH kung ilabas natin sa media lahat ng mga narinig natin tungkol sa mga bagong appointees niya.
Oo.